Sa mga kababayan natin at sa lahat ng ating mga case managers or mas kilala niyong mga municipal at city links, meron na naman tayong panibagong unboxing video. So ako si Rex Gatchalian, ako ang Secretary ng Department of Social Welfare and Development o mas kilala niyong D S W D. Ano ba itong bag na to? Kung matatanda natin, may mga city link or municipal link tayo para mas madali unawain sila yung mga case managers o yung mga nag-aaruga sa ating mga four P's beneficiaries. At alam natin, dun sa mga conduct na yun ng mga session, kailangan talaga na may gamit. So ano yung laman? Una, meron tayong lapel na kasama. May Manila paper, maraming Manila paper, may rim ng bond paper, at meron din tayong mga colored uh, bond paper. Of course, parang sa school, they need ball pens, crayons, and iba't ibang mga marker at tape. May payong, may darating ring kapote at bota kasi umaakyat sila sa mga liblib na pook at ang message nga namin sa ating mga case managers at sa ating mga city link or municipal links, importante kayo sa D S W D. Kayo ang rason kung bakit matagumpay ang ating four P's program. Maraming salamat. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa four P's program ng D S W D or sa iba pang mga programa ng D S W D, i-like at i-follow nyo ang official Facebook account ng aming departamento kasi tatandaan nyo, tamang tulong ang matatanggap nyo sa tamang impormasyon.